Welcome or welcome back, mga kababayan, sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Katulad ng Pilipinas ay hindi papahuli ang Indonesia sa mga magagandang tourist spot na maaari mong puntahan. Ang tinatayang 7,400 na mga Filipino ay itinuturing din na tirahan ang bansang yan dahil para sa kanila ay parang nasa Pilipinas ka lamang. Bukod sa sikat na destinasyon na Bali, ang ilang mga turista ay madalas ding binibisita ang kapital nito na Jakarta. Bagamat ang syudad ay puno ng maraming mga tao, maingay at magulo, ang lugar na yan ay tinuturing na tirahan ng hindi lamang mga locals, pero pati na rin ang ibang mga tao mula sa kalapit na mga bansa. Kung ang iba sa kanila ay ilalarawan na ang syudad ay napakagulo, ang mga locals naman ay pinagmamalaki na ang Jakarta ay kayang-kayang makipagsabayan sa ibang syudad sa buong mundo kung ang pag-uusapan ay tungkol sa nightlife. Kung hindi ka man mahilig sa bars at mga clubs, maaari mong puntahan ang kanilang mga amusement areas tulad ng water parks, beach, golf courses at SeaWorld. Ang isa sa mga taong gustong-gusto at nai-enjoy ang mga lugar na yan ay ang 19 na taong gulang na si Ade Sara Angelina. Siya ay naiulat na nag-iisang anak ni Elizabeth at Suroto. Siya ay pumapasok sa University of Bunda Mulia at kasalukuyan siyang kumukuha ng kanyang degree sa kursong psychology. Bukod sa gusto niyang pag-aralan kung paano tumatakbo ang isip ng tao, ay passionate din siyang matuto ng lingwaheng German. Kaya para maging bihasa, kung tapos na ang kanyang klase sa umaga ay naglalaan siya ng oras sa gabi para pumasok naman sa Goethe Institute of Jakarta. Ang kanyang mga magulang ay laging sinusuportahan ang kanyang mga gustong gawin sa buhay. Dahil bukod sa hindi na ito minor de edad, si Sarah ay alam nilang mabuting anak na hindi gagawa ng bagay na magbibigay sa kanila ng kahihiyan. Sila ay masaya at proud sa kanilang anak dahil sa loob ng halos 2 dekada, si Sarah ay laging nagsasabi sa kanila kung saan ito magpupunta at kahit ang pangalan ng mga taong kasama nito ay lagi ding sinasabi ng dalaga. Nang alas 6:30 ng gabi noong March 3, 2014, ayon sa ulat ay katulad ng ibang mga araw, nagsabi si Sarah sa kanyang ina't ama na pagkatapos ng kanyang klase sa Goethe Institute ay pupunta siya sa music festival.
Ibinahagi nito na hindi nila kailangang mag-alala dahil katulad niya ay pupunta din sa festival ang kanyang mga kaklase. At dahil sa masunurin na anak si Sarah, ang kanyang mga magulang ay hindi nagdalawang isip na payagan siya basta't uuwi agad ito pagkatapos ng festival. At upang masigurado na makakarating ito sa kanyang paroroonan ng ligtas, si Suroto ay inihatid ang kanyang anak sa Klender Railway Station. Mula doon ay sumakay ito ng tren patungo sa campus upang daluhan ang kanyang German class. Nang matapos ang kanyang klase, si Sarah kasama ng iba pang mga estudyante ay sama-samang nagtungo sa venue ng event. Nagpost din siya sa Twitter na kilala na ngayon bilang X para ipaalam sa kanyang mga followers na siya ay nasa Java Jazz Festival. Ngunit ang kanyang mga magulang ay nagsimulang mag-alala nang wala man lamang silang text na natatanggap dito. Sa pag-aakala na gusto lamang nitong mag-enjoy kasama ang kanyang mga kaibigan at kaklase, ay hinayaan nila si Sarah. Ngunit nang magising sila ng madaling araw noong March 4 ay doon na sila naalarma. Dahil alas 5 na ng madaling araw ay ni isang text ay wala silang natanggap mula sa kanilang unika iha. Paulit-ulit nila itong tinawagan at tinext, ngunit kahit anong pagtatangka nilang kontakin ito ay hindi sila nagtagumpay dahil nakapatay ang cellphone nito. Kaya sa desperadong pagtatangka na malaman ang lokasyon ni Sarah, ay kinontak nila ang mga kaklase at kaibigan nito sa pagbabaka sakaling merong nakakaalam kung nasaan ang kanilang anak. Ngunit ni isa sa mga ito ay hindi alam kung nasaan si Sarah. Pagkatapos na mahigit 24 oras, ang mga otoridad ay nag-file na ng Missing Persons Report. Ang mga magulang ni Sarah ay kaagad ipinaalam sa publiko na kung meron mang nakakita sa kanilang anak ay kaagad silang tawagan o kaya ang mga otoridad. Habang sila ay hindi mapakali sa paghahanap kay Sarah, ang buhay naman sa labas ng kanilang tahanan ay tuloy lamang. Nang sumapit na ang alas 6 ng umaga noong March 5, 2014, ang mga tao na gustong pumasok sa kanilang mga trabaho at eskwelahan ay karaniwang binabaybay ang toll road na ito para mabilis na makarating sa kanilang destinasyon. Bukod dyan ay para na rin maiwasan na ma-stuck sa traffic. Sa napakadaming biyahero sa kalsada na yan ay ang dalawang crane operators. Dahil sa hirap na bigkasin ang kanilang mga pangalan, tawagin na lamang natin silang Ben at Pedro. Ayon sa kanilang salaysay, habang binabaybay nila ang kalsada, ay nagtaka sila dahil merong manikin na tinapon sa daan. Sa dami ng nakakita sa manikin, sila ang tanging mga taong tumigil para tingnan ito. Itinigil nila ang minamaneho nilang truck at sabay silang lumabas ng sasakyan. Pero nang makalapit sila dito ay agad silang napaatras dahil napagtanto nila na ang bagay sa harap nila ay hindi manikin pero bangkay ng isang tao. Ayon sa kanilang sinumpaang salaysay, bagamat hindi nila gaanong makita ang mukha nito dahil sa mga pasa, ay sigurado silang isa itong babae. Idinagdag nila na bukod sa mga pasa ay napakadumi din ng mukha nito.
Ang babae ay nakasuot ng puting damit at ang pang-ibabang kasuotan nito ay itim na trouser. Dahil sa halo-halo nilang emosyon noong oras na yon, si Ben ay nagdesisyon na bumalik sa driver's seat. Agad niyang dinampot ang kanyang cellphone kung saan idinayal niya ang numero ng mga pulis. Ang mga otoridad ay kaagad namang rumisponde at nang sila ay makarating sa lugar, isinara nila ang isang lane at ang toll officers naman ay sinigurado na ang mga motorista ay hindi titigil sa lugar para hindi lumala ang trapiko. Sa actual footage na ito ay makikita na agad sinuri ng mga pulis ang bangkay. Kinailangan kong i-blur ang video dahil sa YouTube policy. Pero ang hindi nyo nakikita ay tinakpan ng mga otoridad ang bangkay ng babae. At katulad ng nakita nina Ben, ang mukha ng babae ay mahirap kilalanin dahil bukod sa madumi ay halos kulay itim na ito sa tindi ng mga pasa. Ngunit napansin ng mga imbestigador na kahit nilalangaw na ang labi, ay nakakapagtaka na hindi pa ito nangangamoy. Pagkatapos ng kanilang unang pagsisiyasat sa lugar at sa bangkay, ang labi ay kaagad ipinadala sa ospital para malaman ang pagkakakilanlan nito. Salamat sa Indonesia's Identity Card System o mas sikat sa tawag na EKTP, agad nakilala kung kanino ang bangkay. Ang nasabing system ay katulad ng Philippine National ID Card sa Pilipinas. Katulad ng PhilID, ang mga tao sa Indonesia ay kinakailangang ibigay ang kanilang mga fingerprints. Ayon sa balita, ang biktima ay ang 19 na taong gulang na si Ade Sara Angelina. Nang makumpirma nila ang pagkatao nito ay agad nilang pinuntahan ang bahay ng mga magulang ng biktima. Doon ay malungkot nilang ibinalita ang sinapit ni Sara. At katulad ng inaasahan, naging emosyonal ang mga ito at hindi mapigilan ng mag-asawa na mapahagulhol sa masamang balita dahil hindi sila makapaniwala na ang nag-iisa nilang anak ay wala na. At ang malala ay naging biktima pa ito ng isang krimen. Ang mag-asawa ay dinala ng mga otoridad sa ospital na ito upang makita ang labi ni Sara. Ngunit kahit sila ay nahirapan na kumpirmahin na yun nga ang kanilang nag-iisang anak dahil sa tindi ng pasa nito sa mukha. Sa kalaunang interview kay Suruto ay ibinahagi nito na hindi siya makapaniwala na ang bangkay sa morgue ay sa kanyang mabait na anak na si Sara dahil bukod sa maitim at namamaga nitong mukha, ang mata ng bangkay ay halos lumuwa na at ang dila nito ay nakalabas. At para mapalagay ang loob nila ay ipinakita ng medical examiner ang 100% match na fingerprint ng bangkay sa fingerprint na pagmamayari ni Sara na nasa kanilang database. Bagamat masakit sa kalooban ay walang nagawa ang mag-asawa kundi tanggapin ang katotohanan na kailanman ay hindi na nila muling masisilayan ang magandang ngiti at malambing na boses ni Sara. Pagkatapos makuha ng mga otoridad ang permiso mula sa mga ito ay kaagad sinuri ng medical examiner ang bangkay at nang lumabas ang autopsy report Nalaman ng publiko na ito ay ilang oras palang binugbog. Pero ayon sa eksperto, ang naging dahilan kung bakit ito nalagutan ng hininga ay dahil sa maraming dyaryo na nakalagay sa bibig nito na umabot pa sa kanyang lalamunan. Nang lumabas ang impormasyon na yan, ang mga magulang ni Sarah ay gusto namang malaman kung sino ang kayang pumatay sa mabait nilang anak. At upang mabigyan ng hustisya ang nangyari sa dalaga, ang mga otoridad ay kaagad sinimulan ang kanilang investigasyon. Ang una nilang pinuntahan ay ang Goethe Institute kung saan dumadalo ito ng German class. Ang una nilang in-interview ay ang mga kaklase ni Sarah at ang 22 taong gulang nitong tutor na si Amanda. Doon ay nalaman nila na hindi pala nakarating si Sarah sa campus at hindi rin ito nagpakita sa kanyang klase na nakatakda sanang magsimula ng alas 8 ng gabi noong March 3. Ang hindi nito pagsipot na wala man lamang sabi-sabi ay hindi normal. Kaya para masigurado ni Amanda na walang nangyaring masama dito, ay tinawagan niya si Sarah ng dalawang beses. Pero hindi ito sumasagot. Nang malaman niya mula sa mga magulang nito na hindi pala ito nakauwi, ay kaagad nagpost si Amanda sa X na nawawala ito. Nang tanungin ng mga imbestigador ang iba pang mga kaibigan ni Sarah, isa sa kanila ang nagsabi na habang ito ay patungo sa kanyang campus, ay nag-text ito na titigil siya sa Gondanja Station ng saglit upang tulungan ang isang kaibigan. Nang tanungin niya kung ano ang kailangan ng taong yun, ibinahagi nito na ayon kay Sarah ay personal itong nagpapatulong kung papaano mag-register at makapasok sa Goethe Institute dahil gusto rin itong matuto ng wikang German. Kinabukasan, March 6, bandang alas 4 ng hapon, ang lalaking ito ay inaresto ng mga otoridad at pagkalipas ng isang oras, ang babaeng huling nakasama ni Sarah na kinilalang si Asifa Angriani ay inaresto naman sa university na pinapasukan nito. Base sa interview sa mga kinauukulan, nang idaan nila ang magkasintahan sa interrogation ay mariin ang pagtanggi ng mga ito. Pero kalaunan ay umamin rin ang lalaki na sila nga ng kanyang nobya ang salarin sa pagpatay kay Sarah. At kung nagtataka ka kung ano ang koneksyon ng dalawang ito sa biktima, ay kailangan nating bumalik noong taong 2013. Base sa salaysay ng mga kaibigan, kaklase at kahit mga magulang ni Sarah, ang lalaking dinampot ng mga otoridad ay ang kanyang ex-boyfriend na si Ahmad Imam Al-Hafid. Katulad ni Sarah, ang kanyang ex ay 19 na taong gulang din at naiulat na sila ay pumasok sa parehong eskwelahan noong high school. Siya ay niligawan nito ngunit dahil sa pagkakaiba nila ng relihiyon ay nag-alinlangan si Sarah nung una. Pero pagkatapos ng ilang buwan na pagtsatsaga ng binata, ay sinagot niya rin si Ahmad. Ang ina ni Sarah na si Elizabeth ay nagpatotoo na personal niyang nakilala ang binata. Para sa kanya ay napakagalang, napakabait at maalaga nito kaya wala silang problema kay Ahmad. Bukod dyan ay nagustuhan din nila ang background nito dahil ito ay nagmula sa maayos na pamilya at ang ama nito ay doktor.
Ngunit ang hindi niya alam, ang ipinapakita nitong mabuting pag-uugali ay pagkukunwari lamang dahil ang totoo ay gusto nitong kontrolin ang lahat ng aspeto ng buhay ni Sarah tulad ng kung anong uri ng damit ang dapat itong suotin, kung sino-sino ang mga taong dapat itong kinakausap, lugar na dapat niyang puntahan at iwasan at pagkain na dapat niyang kainin. Na karaniwang pag-uugali ng isang taong controlling na isang malaking red flag. Noong una ay nagustuhan ni Sarah ang ugali na yan ng kanyang nobyo dahil akala niya ay concern lamang si Ahmed. Pero sa loob ng isang taon ay napagtanto niya na nasasakal na siya sa kanilang relasyon. Kaya nang malaman niya na si Ahmed ay meron palang ibang babae, ay ginamit niya yon para hiwalayan ang binata. Ngunit ang hiwalayan ay hindi nagustuhan ni Ahmad, kaya ginawa nito ang lahat para maging nobya muli si Sarah. Pero kahit ibigay pa ata niya ang buwan sa dalaga ay hindi na talaga ito makikipagbalikan sa kanya. Ibinahagi ni Elizabeth na tinanggal ni Sarah ang lahat ng mga litrato at kanilang mga videos ni Ahmad na magkasama dahil sigurado na talaga ito na wala nang balikan na mangyayari. Pagkatapos ng hiwalayan, parang isang ibong nakalaya si Sarah. Nakipag-usap siya sa mga taong hindi niya madalas kausapin at pinuntahan niya ang mga lugar na dati ay bawal na bawal niyang puntahan. Kung siya ay nakaka-move on na sa kanyang buhay ay tila ganun din naman ang ginawa ng kanyang ex na si Ahmad. Ito ay niligawan ang 19 na taong gulang din na estudyante na si Asifia Angriani. At para ipakita na siya ay nakamove on na, binago ni Ahmad ang kanyang profile picture sa kanyang mga social media accounts. Pero ayon kay Amanda na malapit na kaibigan ni Sarah ay bagamat tila ayos na ang kanilang mga buhay na hindi magkasama, ay magaling lamang na magkunwari si Ahmad. Base sa ulat, bagamat siya ay meron ng bagong nobya ay hindi pa rin mawala sa kanyang isip si Sarah at hindi matanggap ng kanyang pride na ganun-ganun na lamang siyang iiwan ng kanyang ex-girlfriend. Lalo pang nagpagalit dito ay kahit anong pagtatangka niyang kausapin ito, ay tila hindi interesado si Sarah na makipag-usap o makita siya. Kaya ang galit na galit na si Ahmad ay nag-isip ng plano upang parusahan ito. Kinausap niya ang kanyang nooy girlfriend na si Asifia na kontakin si Sarah at magkunwari na siya ay interesado na matuto ng wikang German. Pagkatapos itong kontakin si Sarah ay hinintay ni Asifia ang dalaga sa Gondanja Station. Nang sila ay magkita, ang mabait na biktima ay bukas palad na ibinahagi ang mga impormasyon na kailangan nito. Nang sila ay papunta na sana sa ticket booth para bumili ng ticket patungo sa campus, ay nakita nilang dalawa si Ahmad na nag-alok na ihatid sila sa kanilang destinasyon. Ngunit ang pagkikitang yun ay hindi coincidence o nagkataon lamang dahil parte din yun ng plano ng mga sospek. Ginawa ni Sofia ang lahat para makumbinsi si Sarah na sumakay sa kotse at bagamat ayaw nitong makasama ang kanyang ex, naging palagay ang loob ng biktima na siya ay ligtas dahil kasama niya si Sofia na naiulat na dati niyang kaklase at isa sa mga malalapit niya ring kaibigan.
Katulad ng kanyang pangako na ihatid ni Ahmad ang dalawa sa campus. Pero inamin ni Asifia na pagkalabas na pagkalabas nila ng kotse ay nag-away silang dalawa ng kanyang nobyo. At upang masigurado na siya ay ligtas na makakauwi, nakiusap siya kay Sarah na wag siyang iwan na mag-isa lamang sa kotse na kasama si Ahmad. At dahil sa kanyang kabaitan at simpatya sa nararanasan ni Asifia sa kamay ng kanyang ex-boyfriend, mas nangibabaw ang pagiging matulungin ni Sarah. Ngunit ang hindi niya alam ay yun pala ang magpapahamak sa kanya. Base sa sinumpaang salaysay ni Asifia ay nang makalayo sila sa campus, halinhinan nilang sinaktan si Sarah at para maiwasan na ito ay makatakas sa sasakyan, tinangka niyang puwersahan na alisin ang mga damit ng biktima. Pero tumanggi ito dahil ayaw nitong magpahawak. Kaya si Sarah na lamang ang kusang nagtanggal ng kanyang mga kasuotan. Ibinahagi niya na kung ito ay hubad, hindi ito magtatangkang tumakbo papalabas dahil na rin sa kahihiyan. Nang sumapit ang alas 7 ng gabi ay mas lalo pang lumala ang kanilang ginawa dito. Si Ahmad ay pansamantalang itinigil ang sasakyan sa madilim na bahagi ng kalsada. Lumabas ito sa driver's seat at nagtungo sa kinauupuan ni Sarah. Doon ay walang sabi-sabi na sinipa niya ang biktima at pagkatapos ay ginamit ito ang stun gun ng 3 beses kay Sarah kaya ito ay nangisay na parang nakukuryente. At upang hindi ito makasigaw, si Asifia ay gumamit ng dyaryo para busalan si Sarah. Ang mga kalupitan na yan ay paulit-ulit nilang ginawa sa biktima hanggang ito ay mawalan na ng malay. At para hindi agad mag-alala ang mga magulang ni Sarah, ginamit din nila ang cellphone nito. Binuksan ang X o dating tawag sa Twitter at naglagay sila ng bagong post sa account ito para palabasin na ito ay nag-e-enjoy sa festival. Habang hinihintay nilang magkamalay si Sarah ay nagpaikot-ikot sila sa syudad dahil nag-iisip sila kung ano pa ang maaari nilang gawin dito. Ngunit nang sumapit na ang alas 9 ng gabi ay natuklasan ni Asifia na hindi na ito humihinga. Ang 19 na taong gulang na mga sospek ay kinabahan, pero lalo silang nagpanik nang magkaaberya ang mismong sasakyan na ginagamit nila. Ang unang pagkakataon na ito ay tumigil ay nasa harap sila ng mall na ito. Sa tulong ng isang taxi driver na pumayag na i-charge ang battery ng kanilang sasakyan, ay nagawa nilang mapatakbo muli ito. Kung tatanungin mo kung papaano hindi napansin ng driver ang sinapit ni Sarah, yan ay dahil sa binihisan muli ng mga sospek ang biktima. At sinigurado din ni Asifia na isandal ang ulo nito sa tabi ng bintana para palabasin na ito ay natutulog lamang. Pero kung akala ng mga ito na sila ay makakatakas na ay nagkakamali sina Ahmad. Dahil pagkatapos nilang makalayo ng 200 metro ay tumirik na naman ang sasakyan. Yan ay paulit-ulit na nangyari hanggang tumawag na si Ahmad sa kanyang kaibigan ng 2:00 ng madaling araw. Katulad ng driver ay napansin din ito si Sarah, ngunit ipinagkibit balikat niya lamang ito dahil pinaniwalaan niya ang sinabi ni Ahmad na ganun lamang talagang matulog si Sarah. Ngunit ang pag-charge ng battery ay hindi naman naresolba ang problema nila sa sasakyan. Kaya sa tulong ng kanilang kaibigan, napilitan silang dalhin ito sa calibration o workshop kung saan siniyasat ng eksperto ang sasakyan bandang 5:30 ng madaling araw. Pagkatapos itong maayos ay kaagad bumiyahe sina Ahmad sa toll road kung saan nila itinapon ang labi ni Sarah. Nang maidispatcha ang bangkay ay nagpaikot-ikot na naman ang mga sospek sa iba't ibang lugar para naman itapon ang mga ginamit nila na maaaring maging ebidensya tulad ng tissue, dyaryo, wallet, bag at kahit ang sapatos ng biktima. Ayon sa mga salarin, sa loob ng 21 oras ay kasama nila ang bangkay ni Sarah bago nila ito itapon. Lumalabas din na pagkatapos maghiwalay ng landas ng mga sospek, si Ahmad ay ipinagbenta pa ang cellphone ni Sarah sa halagang mahigit kumulang na 14,000 pesos. Nang siyasati ng mga imbestigador ang loob at labas ng bahay ng mga salarin, ay nakita nila sa labas ng bahay ni Asifia ang iba't ibang mga gamit ni Sarah tulad ng mga ATM cards, ID at stun gun. Bukod dyan ay kinuha din ng mga imbestigador ang sasakyan na ginamit ng mga salarin para idaan ito sa forensic investigation. Nang mangyari ang paglilitis, ang dalawang mga sospek ay kumpirmadong hiwalay na at katulad ng inaasahan, nagturuan sila kung sino ang mastermind. Sa korte ay idiniin ni Ahmad na si Asifia ang utak ng lahat dahil sa ito ay di umanong selosa. Ngunit ang kampo naman ni Asifia at prosekusyon ay parehong nagkasundo na ang ma-pride, obsessed at possessive na si Ahmad ang tanging utak sa nangyari dahil sa hindi nito matanggap na siya ay kayang iwan ni Sarah. Lalo pa itong nagalit nang ayaw makipagkita at makipag-usap sa kanya ng biktima. Kaya upang bawian si Sarah ay kinausap nito ang kanyang nobya na sumang-ayon sa kanyang mga plano. Sa korte ay hindi lamang umamin si Asifia sa krimen, pero ibinahagi din niya na kaya siya pumayag sa mga plano ni Ahmad ay dahil sa tinatawag na fear of abandonment. Sa madaling salita, bukod sa takot ay pakiramdam niya na hindi niya kayang mabuhay kapag siya ay iniwanan ni Ahmad. Ibinahagi nito na takot siya na hanggat buhay si Sarah ay hindi titigil ang kanyang nobyo sa kaiisip dito. At ang malala ay maaari pa nitong balikan ang kanyang ex. Kaya upang mawala sa eksena si Sarah at mapatunayan ang kanyang pagmamahal kay Ahmad, ay pumayag siyang maging utos-utusan. Ang kampo ni Asifia ay tinangkapang kumbinsihin ang hukom na ang dalaga ay isa rin sa biktima ni Ahmad at ang nangyaring pagkamatay ni Sarah ay isang aksidente lamang o hindi nila sinasadya, na isang taktika para mapababa ang kaso mula sa first-degree murder sa kasong manslaughter na merong mas mababang sentensya.
Ngunit kahit ano pang palusot nila, ang prosekusyon ay sinabi na kung wala silang balak na patayin ang biktima ay bakit sila nagdala ng stun gun? Bakit hindi sila humingi ng tulong noong nawalan ito ng malay? Para sa kanila ay kung tumawag lamang ang mga ito ng tulong o dinala ang biktima sa ospital ay maaaring ma-revive pa si Sarah. Sinabi din ng prosekusyon na wala talagang balak ang mga salarin na umamin sa krimen dahil na rin sa mga ikinilos ng mga ito pagkatapos mamatay ni Sarah. Natapos ang ilang linggong paglilitis noong December 9, 2014, 6 na buwan pagkatapos patayin si Sarah. Ang judge ay hindi pinaniwalaan ang sinabi ng mga salarin na hindi nila sinadya ang pagpatay sa biktima. Bago niya basahin ang parusa ay sinabi nito na hindi siya makapaniwala na sa edad ng mga itong 19 ay kaya ng mga itong pumatay ng isang taong walang kalaban-laban. Pagkatapos niyan ay pinarusahan niya mga ito na makulong ng 2 dekada. Nang mabasa ang sentensya ay naging emosyonal ang mga magulang ni Sarah dahil nakuha nila ang hustisya. Pero mas nakatawag ng pansin ng mga tao ay nang halos mahimatay si Asifia sa kanyang kinauupuan. Ilang linggo pagkatapos nilang masentensyahan, ang kampo ni Ahmad at Asifia ay nag-apil. Ngunit sa halip na babaan ng sentensya o kaya ay absuelto sila, para sa Supreme Court ay hindi sapat ang ibinigay na parusa ng lower court. Dahil sa tindi ng krimen na ginawa ng mga sospek laban kay Sarah, ay iniakyat nila ang parusa mula sa 20 taon hanggang sa habang buhay na pagkakakulong. Ang desisyon na yan ang naging dahilan kung bakit sina Ahmad at Asifia ang pinakabatang mga tao na nakatanggap ng pinakamalalang parusa sa Indonesia. Sa interview sa mga judge na humawak ng kaso ay ipinaliwanag nila kung bakit ganoon na lamang ang parusa nilang ibinigay sa mga sospek. Ayon sa mga ito ay si Sarah lamang ang tangi at nag-iisang anak ng kanyang mga magulang. Kaya kahit ilang dekada pa ang dumaan, ang sakit sa pagkawala ng kanilang unika iha ay habang buhay nilang mararamdaman.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.